Taong 2012, pinapunta ni dating Pangulong Benigno Aquino III sa Malacañang si nooy Senate President Juan Ponce Enrile. Sa cabinet room, nagbigay ng briefing hinggil sa sitwasyon sa Scarborough Shoal si dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Ang nakapagtataka, ayon kay Enrile, kasama sa meeting si dating Senador Antonio Trillanes IV na nooy nakikipag-usap na pala sa mga leader ng China.
Tinanong ko sa kanya, anong karapatan mo na nagpunta sa China? Yung ba, kusang loob mo lamang ang nagpunta ron? Sabi niya, hindi. Nagpunta ako doon, may authority ako. Sino ang nag-utos sa inyo pumunta ron? Pagkatapos sumagot si Presidente Aquino, sabi niya, ako ang nag-utos sa kanya.
Sa official Twitter account ni Trillanes, sinabi niya na itinalaga siyang back-channel negotiator noon ni Aquino dahil mapagkakatiwalaan siya, hindi tulad ni Enrile. Taliwas sa pahayag ni Aquino sa isang press conference September 2012 kung saan lumalabas na si Trillanes ang nagpresentang maging negotiator.
Kinontak tayo ni Senator Trillanes at tila nasa China siya at that time at nilapitan siya, tinanong yung posibilidad kung pwede siyang maging back channel nga.
Giit ni Enrile, palaisipan sa kanya kung saan nanggaling ang mga koneksyon sa Beijing ni Trillanes. Dagdag ni Enrile, may nabypass din ng mga opisyal ng gobyerno si Trillanes.
Bakit binaypass niya yung embahada?